Good morning mga idol. Ang ating gagawin ngayon ay mag-trim tayo ng ating mga halaman mga idol. Kasi ano na, mahaba na. Ayan o. Ayan o. Mahaba na siya ito. Ayan. Ayan o. Humaba na siya. Ayan o. Yun. Mahaba na. Ayan o. Ititrim natin pati ito oh. Kailangan natin bilogin na rin to oh. Bibilogin natin yung mga idol. Ayan oh. Kita nyo mga idol oh. Ang haba na. Ilang buwan na rin yan na hindi ko na trim. Dahil busy. Busy tayo mga idol. Tapos dahil pa natin ginagawa. Kaya ito, ngayon lang natin matitrim to mga idol. Mahaba na siya. Mga siguro mga dalawang buwan. Mga ganito, oh, dalawang buwan. Kaya idol, trim muna tayo mga idol. Ang bilis ano? Oh. Ang bilis natin makapagbilog ng halaman na yan. Ayan oh, ang dami na ako nabilog yun oh. Trim, trim tayo, trim. Trim, trim.
Tapos agad, oh. Oh. Tapos agad, oh. Bilog na agad, oh. Oh. Ayan pa, oh. Ayan, bibilogin din natin yan mga idol. Oh. Ito. Bibilogin natin din to mga idol. Pagod. Oh. Pabilog na agad, oh. Oh. Ayan, oh, mga idol. Ang galing, no? Tapos na. Tapos na ako dito. Doon naman tayo sa dulo, ayan, oh. May mga natapos ko, ayan, oh. Ayan. Matrim ko na yung mga halaman dito. Saka yun, nabibilog ko na. Ayan mga yun, oh. Ayos ba? Medyo yung ating gunting, ano na. Pupurol na. Ayan, oh. Kumakain na ng halaman. Hindi siya napuputol. Kaya pag ginupit ko parang nahihila. Medyo par papurol na to mga.